Sinubukan nga pala guys namin magtaan ng bukikong dito sa gitna ng ilog sa lugar namin at napakarami nga pala guys naming nahuli at mga pumasok dito mga malalaking kalantugas. Bali limang oras nga lang pala guys namin binabad ito at ayan na nga pala guys yung mga nahuli namin at dito na rin nga pala guys namin ito niluto sa may gilid lang at nagsabay-sabay nga pala guys kami dito naghapunan kasama mga kaibigan ko. So what's up mga kanapadaan lang, so bali nga guys ang adventure natin ngayon ay gabi. At dahil nga guys gabi ang adventure namin ay hapon pa lang inasikaso na rin namin itong mga itataan guys namin ng mga bukikong. Kung nakikita nyo guys itong plastic bottle na may mga butas na yan ay hindi nga pala yan guys basura. Bagkus yan guys ang paglalagyan natin ng mga pamain para mas matagal guys silang maubos. Mga limang oras kasi guys nating ibababad itong mga bukikong na to dito sa gitna ng tubig. At para guys manatili yung pain sa loob ay kailangan talaga nating ilagay yan sa plastic bottle na mayroong mga butas para magsilabasan din guys yung amoy o lansa ng mga pamain natin. So bali nga guys, sampung piraso itong mga natapos at nagawa naming bukikong at ilalagay na nga pala guys namin yan dito sa bangka naming sinimo at dito nga pala guys kami magtataan sa harap lang ng aming palaisdaan. Kasama ko nga pala guys ngayong araw yung tropa ko si Angelo, si Balong at si Miguel at syempre yung kapatid ko na nagkakamera sa amin. Sa mga followers nga pala guys namin dyan na gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang kayo dito. Shoutout nga pala guys sa mga taga Quezon City dyan, taga Pasig at taga Lucena. Syempre sa mga taga Marinduque at mga taga Bicol, shoutout sa inyo at mag-iingat po kayo palagi. Kung makikita nyo nga guys yung style ng pagtataan namin ng mga bukikong ay bali nga pala guys meron itong isang malaking lubid na binabagsak namin at magkakadugsong lang sila. Dito na rin nga pala guys kami nabutan ng gabi sa kubo namin sa palaisdaan kaya nagpasiga guys kami dito ng apoy para mahabog naman guys yung napakaraming mga lamok. Halos isang milyon wari yung lamok dito. Makalipas nga lang guys ang limang oras eh pinandaw na rin o binalikan na namin itong mga tinaan namin at dito nga guys sa unang pandaw namin ng bukikong ay limang pirasong mga kalantugas agad yung pumasok. Tapos dito naman guys sa pangalawa ay apat na piraso na sobrang lalaki naman. Nakakatuwa guys ngayong gabi dahil isang pandawan pa lang natin ay sobrang dami na kaagad ng mga nakapasok o nahuli natin dito sa bukikong na tinaan namin. At effective din guys yung nilagay nating cover dun sa pamain dahil hindi talaga nauubos. Bukod sa napakatataba ay napakalalaki nga pala guys itong mga kalantugas na nahuli namin. Eto guys yung mga kalantugas na nasa malalim na part na hindi na basta-basta nahuhuli. Medyo kalawangin na rin nga pala guys yung kulay nila, halatang matagal na yung mga kalantugas na to. Eto yung sinasabing mga kalantugas na pinatibay na guys ng panahon pero hindi sila nagkamali, nahuli pa rin namin sila. Ganito nga lang pala guys ang buhay dito sa probinsya, lalong lalo na dito sa lugar namin dahil nga guys sa napakalawak ng mangroves at napakaraming pwedeng mahuling, pwedeng maiulam dito ay basta masipag ka lang ay hindi hindi ka talaga guys magugutom. Eto nga pala guys mga bukikong na ginawa namin ay panghuli nga pala guys ito ng blue crab at mga alimango at hindi dito sa kalantugas. Sinubukan lang guys namin pero effective pa rin talaga siya. Balak nga pala guys namin ilaglag itong mga bukikong na to doon sa laot. Noong napandaw na nga guys namin lahat ng mga tinaan namin ay nilagay lang namin dito sa isang malaking planggana at tingnan nyo naman guys, grabe, napaka-fresh at napakalalaki ng mga kalantugas na nahuli natin ngayong gabi. Ang masarap nga pala guys luto dito sa mga kalantugas ay gagataan nyo tapos lalahukan nyo ng gulay na kalabasa ay talaga naman guys ubos sa inyo lahat ng bahaw dyan sa bahay nyo. Ang tansya ko nga guys dito sa mga nahuli namin kalantugas ay halos nga pala nasa tatlong kilo to pero wala guys, hindi natin ibebenta yan at lulutuin natin yan ngayong gabi at pupudtripin natin lahat yung mga yan. Kaya nga syempre tuwang-tuwa na naman yung mga kaibigan ko na si Balong, si Miguel at syempre si Angelo guys, tuwan-tuwa yung mga yan dahil ang dami guys talaga namin uulamin ngayong gabi. Dito na nga lang pala guys namin niluto itong kalantugas sa medyo malaking kawa dahil guys napakarami niya eh, baka mag-angatan o mag-alisan doon sa kawaling maliit. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, ayan na guys, grabe, luto na kaagad itong ating mga kalantugas na sobrang lalaki talaga. At dahil nga guys alas onse na rin to ng gabi, wala nga pala guys kaming kanin dito, kaya naisipan na lang namin napapapakin na lang lahat namin itong mga kalantugas na to. Kaya ayun guys, sabay-sabay na rin kami dito nag food trip at syempre nagpasalamat kay Lord sa mga blessing na binibigay niya sa amin araw-araw. Kaya hanggang dito na lang muna ulit guys yung adventure natin at kita-kits na lang ulit tayo sa sunod na adventure.